Ano, dun sa dulo-dulo, mas malalaki pa to.
Malalaki na sila.
Oh, mas maliit pa dito. Ayun, may laki na kahit paano.
Fish on mga ka-happy trip.
Oh, magano ka na ng ano mo, cellphone mo.
Naka-on to.
Ano ka ba?
Dalawa, dalawa.
Wow, tangina.
<laughs> Walang intro intro mga ka-happy trip. Fish on ka agad.
Sana all!
Kasama natin si Master Kyle.
Dalawa!
<laughs> Tabi lang muna natin to dito. Diyan muna kayo ha. Babalikan ko kayo. Walang intro-intro. Hagis ka agad. Master, bilis-bilisan mo maghagis. Mawawala ang kawan.
Huwag mag-alala. Mauna ka man. Makakarami pa rin yan.
Sana meron pa mga ka-happy trip.
Meron pa yan.
Okay, fish on.
Oh, GT na, GT.
<laughs> Mini GT man to.
GT.
Ang liit. Baka wala natin to, maliit masyado. Oh, fish on mga ka-happy trip. Malaki. Agay, lakas lumaban. Uy, wag mo sumikit yan. Ang laki mga ka-happy trip.
Di ba? Sabi sa'yo.
Ang lalaki nga.
Malalaki na sila.
Diyan na muna sila.
Ayun.
Kagat na?
Yun. Parang palangin na ito yan.
Ha?
Parang palangin na yan isda yan.
Tinula ko na nga eh.
Ay, ang laki. Dalahin pa kita pang paksiw.
Baka bulin pa. Agoy, umangat na yung araw. Dapat pala mas maaga tayo. Dito ba? Wala naman. Okay. Sayang, nakawala. Bunga nga natin, bungad niya.
Uy! Na-ano ka. Maliliit lang siguro yung kaya na-unhook.
Maliliit yan pag yung ganyan. Ano, liliit.
Papi. Rattler mo yung tinatalon.
Ang liliit.
Banda, banda. Ha? Ayan. <laughs> Sayang. Strike.
Abanta ko, Troy, ah.
Okay. Ugoy, sayang.
Uy, huwag kang babalik. Huwag babalik ko.
Abante ka? Sige, sige. Sunod lang ako. Baka meron pa dito, sayang. Okay, fish on mga ka-happy trip. Ah, nakawala. Ay, dito pa. Kala ko nakawala. Ang lalaki. Ang lalaki ng talakitok. Pangapat nating isda mga ka-happy trip. Dito tayo nakapag-intro. Meron.
Wow, grabe. Ang bilis ba
Lumilipad lang, no? Dito lang muna tayo. So, nakapag tayo ng malalaki. Meron pa sanang kumagat na malaki. Okay, hinabol sa tapat. Ito medyo okay-okay na ito mga ka-happy trip. Sa tapat na natin kinagat eh. Fish on?
Nice.
Maliit. Uy. Grabe naman. Ni-strike lang sa tapat. Hindi tayo natitsimpuhan eh.
Dito lang yan sila mag-ikot-ikot mga ka-happy trip eh. Okay, fish on. Ang liliit. Nawala na. Bilis nila nawala. Okay, fish on. Fish on tayo sa tapat natin kumagat. Gos. Harvest na si Master Kyle. Okay, fish on na rin tayo. Fish on tayo mga ka-happy trip. Uy, sumabay. Okay, sakto. Good size sa talakitok. Putik yan, ng lalaki.
Oh. Balo.
Yan ang huli. Wala, mini GT.
Sabi sa'yo eh.
Baka makadali rin tayo dito.
Sabi sa'yo, malaki ulam sa ko eh.
Totoo nga.
Tagal na hindi nakaulam ko eh.
Malaking sumisibad.
Bigla lang, sumipat lang bigla.
Ha?
Sumipat lang bigla. Akala ko nung una, no, yung ito balo. Ibig sabihin, sa bukana nito sa loob, malalaki na rin ito.
Depende kung pumapasok sila sa loob.
Pumapasok kayo sa loob.
Okay, fish on.
Sabi ko, ito talaki ito. Ayan.
Yun. Good size mga ka-happy trip. Mas malaki na ulam nakuha mo yung isa.
Oo, saka.
Fish on. Doon ka muna. Pang-rush yan. Dito pala sila nagtatago eh. Wala naman ito nagkakawil dito eh. Wala naman ito pumupunta dito kundi ikaw lang. Yun mga ka-happy trip. Siya nagdala sa atin dito. Si Brooke's Point Angler. Yan si Master Kyle. Humaharvest na.
Dito na po, buwang na talaga ako.
Saan saan nakakarating yan?
Ang laki niyan. Ang laki niyan, master. Ang laki. Malaki mga ka-happy trip oh. Abutin natin yung mas clear doon banda sa unahan. Fish on, fish on mga ka-happy trip. Maliit lang. Ay, bugaong. Puto. Binuhol niya. Nakuha mo na yung malalaki. Uy, sinablot lang sa harap lang mga ka-happy trip. Sinablot lang. Huwag kang malikot. Uuwi kita. Doon lang kay banda. Oh, fish on din. Okay, fish on. Fish on mga ka-happy trip. Uy. Uy. Huwag ka dyan. Bugaong. Okay na to, dalhin natin to. Agay, matinik-tinik ka pa naman. Malayo naman sa kabahayan eh. Laban to, laban. Hindi ko alam kung malalim ba to, pero alam ko mababaw lang. Yun mga ka-happy trip.
Yung bahura dyan, may bahura yan dyan na maliit.
Oh, tinawid natin yan.
Oh.
Kung titignan nyo, akala nyo ang babaw pero ang lalim yan.
Ito dito mababaw ito dito kasi may dalang ng buhangin.
Hagis tayo dito. Basa tayo mga ka-happy trip.
Sabi ko na yung bugaong na yung kakagat ngayon. Oh, sa pool. Kagat. Lintik kang balo ka ah. Lintik kang balo ka. <laughs> Kala mo pa hinahabol ah. Kala mo maputol mo yan. Nasabitan lang mga ka-happy trip. Malaki-laki, pwede na to. Patay.
Oh. Ano yun?
<laughs>
Mga talakitok nga.
Ang liit. Putik na to. Katapang ba? Pasakto na yung bibig niya.
Ah, banti nga ako.
Oh.
Tapang, lakas ng loob. Lakas ng loob. Ang nasabitan ko talaga sana siya ng
Uy, may tumatalon dun sa unahan. Ang layo ng hagis ko. Uy!
Oh, malaki yan. Wow, sana all, tangina, iyak.
Saan na yun?
Sana all, iyak.
Lubog oh! Lubog yung floater.
Kaya nga eh. Sana all.
Di, maluwag lang yung drag. Paluhok eh.
Pero talakitok, dalawa.
Ay, dalawa! <laughs> Dalawa mga ka-happy trip. Dalawa kaya pala.
Sana all.
<laughs> Dalawa, dalawa. Kita ba? Ayan, dalawa mga ka-happy trip. Chamba pa yon. Puro good size pa naman.
Pinapaura yung kita ko.
Yun mga ka-happy trip. Ang saya ng experience na to. Salamat dito sa taon to. Sinama tayo sa spot niya. Yun mga nahuli natin, puro good size. Ang gaganda ng mga huli natin. Check natin yung huli ni Master Kyle. Pakita natin saglit. Yan mga ka-happy trip, si Master Kyle nag-aayos oh. Ito lang naman yung huli niya. Yan, mga puro good size yan mga ka-happy trip. Puro mga isang kamay. Mga 4 inches, mga 5 inches yung iba. Ito naman yung sa atin. Pero grabe rin itong experience na dinaanan natin. Ayan oh, ito yung spot. Sikreto lang daw to sabi ni Master Kyle eh. <laughs> Yun mga ka-happy trip no. Hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat sa inyo. Sana patuloy nyo pa rin kaming suportahan.
Huwag niyo kalimutan, pati pakisupport na rin yung channel ko.
Yun. Yes, channel ni Master Kyle Brooks.
Kyle Brooks Fishing TV, mga master.
Ano na? Ano na?
Kyle Brooks Fishing TV.
Kyle Brooks Fishing TV mga ka-happy trip. Yun. Yun mga ka-happy trip. Maraming salamat sa inyo. Bye.